Siya ang binansagang pambansang lalaking Marites na palaging trending ang kanyang mga pasabog na mga chismis. Ngunit kamakailan ay trending ulit si Xian dahil sa kanyang announcement na engaged na siya. Sa loob ng maraming taon ay may ilan na ding mga babae na diniskartehan ni Xian at madami sa kanila ay mga Pinay celebrities. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Diniskartehan ni Xian Gaza. Erich Gonzales. Noong twenty seventeen, unang nag-viral si Xian Gaza nang imbitahin niya si Erich Gonzales na magkape kasama siya. Sa kanyang Facebook post noong July one, twenty seventeen, kinuna ni Xian ang larawan ng isang billboard sa Morayta Avenue na nagsasabing, I can't even espresso how much I like you a latte. Will you drink coffee with me? Caption niya sa nasabing Facebook post, They say it's first time in Philippine history. I say, that's how special you are to me. Ilang linggo matapos ang trending billboard post ni Xian para kay Erich, ay sumagot na si Erich rito. Sa isang interview, sinabi ni Erich na kinonsulta niya ang kanyang pamilya at mga kaibigan tungkol sa kanyang desisyon. Natuwa naman daw siya sa effort nito pero nang malaman niya ang mga exposés, nag-iba na ang kanyang nararamdaman. Ang expose na tinutukoy ni Erich ay ang mga pahayag ng maraming tao na na-scam ni Xian. Sinabi rin ni Erich na pagkatapos niyang makita si Xian na nagpo-post ng mahahabang mensahe sa social media, naging uncomfortable siya at nagpasya na huwag makipagkita dito. Idinagdag niya na ang isang lalaki ay hindi kailangan maging over the top para makuha ang kanyang atensyon. Ella Cruz. Todo naman ang pagdideny ni Ella Cruz na walang namagitan sa kanila ni Xian Gaza. Ayon kay Ella, hindi raw ito nanligaw sa kanya, ngunit inamin rin niya na binigyan siya ni Xian ng mga bulaklak. Paglilinaw niya na isang big fan lang daw niya si Xian na may secret identity. Naging punot dulo ng chismis na ito matapos mapansin ng mga netizens noong February six, twenty seventeen sa isang Instagram post si Xian na kasama niya si Ella. Kaya maraming napatanong kung siya ba ang ex-boyfriend o nanliligaw pa lang kay Ella. Pero paglilinaw ni Ella ay business partnership lang raw ang offer ni Xian sa kanya. Myrtle Sarrosa. Noong twenty eighteen, muling nag-trending si Xian sa pagyaya niya sa celebrity cosplayer na si Myrtle Sarrosa na makipag-date para manood ng The Avengers Infinity War kasama niya at hopeful siya na tatanggapin ni Myrtle ang kanyang imbitasyon. Sa Facebook post, nag-upload siya ng edited poster ng nasabing pelikula na pinalitan niya ng titulong Nyam Avengers Infinity War at makikita na pinalitan din niya ng mukha ni Myrtle ang kay Thanos. Sinabi ni Xian sa caption na hindi na niya afford ipa-billboard ito dahil namumulubi na raw siya. Matatandaan na kakalaya lang ni Xian mula sa kulungan matapos siyang lumabag umano sa bouncing check law. Siya ay nakalaya matapos makapagpiyansa ng one hundred twenty-six thousand pesos. Pagkatapos ay pinagpatuloy ang pagbebenta ng shirt na suot niya sa kulungan sa halagang nine thousand pesos.
Nadine Lustre. Noong February twenty twenty bago mag-Valentine's Day, muli namang nagbalik si Xian sa kanyang mga paandar na proposal at sa pagkakataong ito, mas malaki ang kanyang ginawang hakbang gamit ang isang Ford Mustang na tinawag niyang Bouquet of Mustang. Base sa post, ibinibigay niya ang kotse kay Nadine Lustre na nooy galing lang sa breakup nila ni James Reid na para lamang sa isang pagkakataon na maging acquaintance niya si Nadine at maging kanyang Valentine's date. Sa caption, binanggit ni Xian noon na ang dahilan sa likod ng kanyang mga grand gestures sa mga babaeng gusto niya ay nagsimula noong bata pa siya. Ito raw ang paraan niya na pagpapakita ng kanyang best para mapansin ng taong kanyang gusto. Ilang araw pagkatapos ng proposal, for auction na ang Mustang na ibibigay sana ni Xian kay Nadine. Tinawag pa nga niya itong The Xian Mustang na ang flooring bid price ay nasa two million pesos. Jennie of Blackpink. Nang sumunod na taon, hindi lang Filipino celebrities ang ginawa ni Xian ng kanyang viral proposal, maging ang isang international celeb ay ginawa na rin niya. Noong October twenty twenty-one, ipinahayag ni Xian ang kanyang damdamin kay Jennie ng grupong Blackpink sa pamamagitan ng kanyang signature proposal style, isang billboard. Mababasa sa billboard ang mensahe niya para rito. Kim Jennie, Ruby Jane, you are my ultimate crush. Can I take you out to dinner and make me the happiest man alive? Ayon kay Xian, ang billboard ay nilagay sa Seoul sa kadahilanang hindi raw niya alam kung paano kukontakin si Jennie, kaya pinabillboard na lang niya. Ang naturang billboard ay ilang kilometro lang ang layo mula sa Blackpink's Y G headquarters. Makikita ang dalawang version ng mensahe ni Xian para kay Jennie. Ang isa ay nasa wikang Ingles, samantala ang isa naman ay nasa wikang Korean. Ayon kay Xian, ang binayaran niya para rito ay umabot sa one point five million pesos na hindi naman niya pinagsisisihan dahil naniniwala siya sa genuine happiness over money. Ang kanyang billboard ay nakakuha ng atensyon ng iba't ibang Korean media outlet at iniulat ito noong November five, twenty twenty-one. Ang mga larawan ay naipost din sa mga Korean online communities. Ang ilang Korean netizens ay nagsabi na ang action ni Xian ay nagbigay sa kanila ng goosebumps habang ang iba ay natutuwa. Barbie Imperial. Humingi ng paumanhin si Xian kay Barbie noon dahil sa kanyang ginawang panggugulo sa buhay nito. Bago pa man natapos ang taong twenty twenty-one, naging suki si Barbie at ang ex-boyfriend niyang si Diego Loyzaga sa mga pang-iintriga ni Xian sa social media. Kabilang narito ang issue sa pagitan nilang tatlo ni Barbie, Diego at ang co-star ni Diego noon na si A J Raval, pati na rin ang pagkakasangkot ni Barbie kay Daniel Padilla noon nang makita silang magkasama sa isang vlog ng Beks Battalion sa bahay mismo ni Karla Estrada ilang araw bago ang Pasko noong twenty twenty-one.
Ayon kay Xian, ang mga intrigang ito ay ganti raw niya kay Barbie matapos masaktan ang feelings niya noong sinabihan siya ni Barbie sa isang old vlog entry na ayaw nito kay Xian dahil isa itong scammer. At noong February twenty twenty-two at single na muli si Barbie, inamin ni Xian na kaya niya ginugulo si Barbie dahil may gusto siya rito at ang tunay na pakay daw niya noon ay ang paghiwalayin sila ni Diego. Humingi rin si Xian ng tawad sa pagdudulot ng stress kay Barbie. Yuki Takahashi. Muling nag-viral si Xian noong January twenty twenty-one noong malaman ng netizens ang pang-i-stalk niya sa isang batang TikToker. Ayon sa Facebook post na ngayon ay burado na, nakipag-ugnayan siya sa nooy nineteen-year-old na si Yuki Takahashi sa pamamagitan ng Facebook. Inilarawan niya si Yuki bilang kanyang one and only crush at sinabing bibigyan niya ito ng sasakyan. Nanindigan si Xian na ginagawa niya ito dahil sa pure feelings. Gusto rin daw niya itong bigyan ng kotse dahil napansin niya sa lahat ng TikTok videos ni Yuki ay wala itong sasakyan. Naisip din daw ni Xian na makakatulong ito kay Yuki na isang rising social media star. Sinabi rin niya na ang pagbili niya ng kotse para rito ay mahahalintulad lang sa pagbili ng isang birthday cake batay sa kanyang financial capacity. Ginarantiya rin ni Xian na walang dapat ikatakot si Yuki sa kanya dahil gusto lang naman daw ni Xian na maging virtual friend lang nito at walang anumang karagdagang motibo o intensyon. Ibinahagi rin niya na noong istalk niya ang TikTok account ni Yuki at panoorin ang mga videos nito ay nagbigay ito sa kanya ng kakaibang kaligayahan na parang naging isang fanboy siya na nabaliw sa isang artista. Zeinab Harake. Nakuha na naman ni Xian ang atensyon ng mga netizens sa pamamagitan ng kanyang video sa kanyang Facebook account noong November twenty twenty-two. Makikita sa viral clip ni Xian sa loob ng isang hotel room na nagpapadala ng mensahe sa kanyang celebrity friend na si Zeinab Harake. Sa nasabing video, sinabi ni Xian ang posibilidad na ipagtanggol si Zeinab hindi dahil sa kagustuhang mag-viral online. Nag-isip din siya sa video tungkol sa posibilidad na subukang protektahan si Zeinab na talagang gusto niya ito at naaakit siya rito. Gayunpaman, hindi kinumpirma o itinanggi ni Xian ang haka-haka na yon. Noong December twenty twenty-two, sa isang Instagram story ni Zeinab, ipinakita niya ang isang video niya kasama si Xian na nagbigay sa kanya ng expensive birthday gifts. Makikita sa video ang dalawang paper bags ng luxury brands na Chanel at Gucci. Sureerat Dasri. Kamakailan lang muli na naman nag-trending si Xian. Hindi dahil sa isa na namang proposal sa isang celebrity, kundi ay sa wakas, may plano na rin itong mag-settle down. Sa post ni Xian sa Facebook, kita siya nakaluhod habang isinusuot ang singsing sa isang babae na may suot na puting damit. Ang kilalang Marina Bay Sands sa Singapore ay nagbigay ng magandang backdrop para sa dalawa. Caption niya rito, kung parati na lang daw siyang matatakot sa mga nangyayaring hiwalayan, ay hindi na raw sana niya mararanasan ang tunay na kaligayahan. Nagbahagi rin si Xian ng isang video na kinunan sa parehong araw ng kanyang proposal. I thought marriage is just a paper till I met you. Yan ang caption niya rito. Sa ibang post ni Xian, ipinaliwanag niya na nangutang siya ng malaking halaga upang may pambili ng engagement ring. Hindi raw siya liquid ngayon kaya nagdesisyon siya umutang ng one hundred thousand pesos kay Boss Toyo pambili ng nasabing singsing.
Dagdag pa niya na kahit na raw naghihirap siya at wala ng pera, ay gagawin niya ng paraan ito dahil naniniwala siya na walang babae ang may deserve ng tig two hundred ninety-nine pesos na singsing na mula sa isang e-commerce platform. Sa isang post, pinakilala ni Xian ang kanyang Thai fiancé na si Kumpoy T H o Surirat Dasri. Sinabi rin ni Xian na ang marriage proposal niya ay hindi impulsive kundi mas nakafocus sa sariling interes. Hindi emosyonal kundi mas nakaugma sa rasyonal. ninety percent nga raw ng hinahanap niya sa isang asawa ay taglay na ni Surirat. May mabuti rin daw itong kalooban. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!